So ito nga mga kaibon, bale nakahuli tayo ng parakeets. Sino kaya ang may-ari ng ibon na to? Welcome back po muli sa aking munting channel, Lovebirds at iba pa. So ayun nga, tayo ay nakahuli ng parakeets. Kulay dilaw siya, parang dominant yellow face yung ID niya. So kung sino man po ang may-ari ng ibon na ito, kunin niyo na lang po rito sa bahay. Pero pag kukunin niyo po ang ibon, magdala po kayo ng proof na sa inyo po ito o picture man lang na alaga nyo ang ibon na ito. Dito kasi sa mga kalapit bahay namin, bali merong nag-aalaga rito. Tatlong katao. So nagtanong na po ako kung sa kanila yung ibon. Hindi naman daw, wala raw silang ganong ibon. So kung sino man ang may-ari, eh pakuha na lang po dito sa bahay. Doon naman sa nagtatanong kung paano ako makakokontak, eh maaari nyo po akong i-message sa aking Facebook page, Lovebirds at iba pa, para makuha nyo po ang inyong ibon. Kanina ang ibon na to ay napakalikot. Kung napansin nyo dun sa naunang video, paikot-ikot siya. Ngayon naman ito, inangat na niya yung paa niya. Siguro masakit na. Tsaka napansin ko rin dito sa ibon na to o sa ibang mga parakeets, madalas ko makakita sa kanila mga putol yung daliri. Siguro malambot yung mga daliri nila, kaya madaling napuputol. Meron pong iba't ibang klase ng parakeets. Ang budgerigar po ay species lang ng parakeets. So ito, papakita ko yung mga picture. Ang budgerigar po ay types of parakeets. So marami po ang pangalawa po ay scarlet crested parakeets. Tapos yellow chevron parakeets, red rump parakeets, plum-headed parakeets, ringneck parakeets, monk parakeets, white wing parakeets, Line-lettered parakeets, Burke's parakeets, Alexandra parakeets, Mustache parakeets. At yun nga ay napakarami. 12 lahat. Sorry po kung hindi ko po mabanggit ng tama yung ibang pangalan ng ibon.
Damn!
Bale dyan sa types of parakeets, dalawang ibon lang yung kilala ko o nakita ko na. Ito yung ringneck parakeets at saka budgerigar. Pero yung mga ibang ibon, parang hindi pa ako nakakakita dito niyan. Ang pag-aalaga ng parakeets at saka Indian ringneck, parang halos pareho lang ng pag-aalaga ng mga albs. May pagkakaiba lang sa mga ringneck kasi kumakain niya ng mga mais, saging, bayabas. Pero sa pag-aalaga, halos pareho lang. Mga kaibon, yung mga gusto pong umorder ng ibon sa akin, PM nyo lang po ako. Dahil maaari na po kayo magpasabay, magpabili ng ibon sa Malabon Pet Market. Siguro mga next week, makakapag-start na tayo. Yung mga gusto po magpasabay, QC, Pasig, Marikina, Cainta, Taytay, Angono, Halahala, Morong, Tanay, Binangonan, maaari na po kayo magpasabay sa akin. Ako po mismo magdadala ng ibon at diretso deliver na rin po sa inyo. Ang lugar ko po ay Binangonan pa, kaya yung mga lugar nyo ay madadaanan ko, kaya sakto po sa pasabay at pabili.